Guys, good evening.
Hi guys. Welcome back
to my channel. <laughs> Sergi. So, ayan yung mga cake nila na binibenta nila. Oh, mahal eh. Mahal siya ngayon kasi malakas kasi itong benta niya dito eh. Nung dati, nung birthday ni RG at ni Arin, dito ako bumili 350. Ngayon, 500 na. Magtanong ako. Ah, nahiya ako magtanong eh. Ayoko na, hindi naman ako bibili. <laughs> Ang binili ko lamang is ito, yung slice, isang slice ng ganito. So, tatlo yung bibilihin ko. Kay RG, kay Ayman, kay Arin. Patikim lang natin. So, napapasalamat po ulit ako kay Grandma. Maraming salamat po, Grandma, sa blessings. Yung pinapabili niya rin sa akin yung mga bata ng laruan ng mga bata. Sabi niya, bili ko rin ng laruan yung mga bata at saka yung butter, cheese. Walang butter, yung nakita ko lang is peanut. So sabi niya naman butter, cheese or peanut. So peanut na lang yung binili ko, and then bumili din ako ng ibang kailangan namin, mga sabon, yung ganun. So, ang inano ko na lang muna kung ano man yung mas importante, yun lang muna yung ginawa, yung binili ko. Ayan.
Tapos sinasabihan niya rin ako na ni Grandma na bilhan, kung may sobra daw is bilhan ko raw yung mga bata, yung mga dalagita ba. So nagsabi ako kay Grandma na baka kung pwede is yung bigay ko na lamang sa mga bata is karne. Tatlong dalagita yung pinapabigyan niya. So sabi ko baka ano, yung bigay ko na lang sa dalagita is karne kasi ayaw rin ng mga magulang na bigyan ko ng cash. So karne na lang yung bibilhin natin. Salamat po, Grandma, sa blessing. Malaking market dito, oh. Yung parang 7-Eleven ba. Pero matagal na akong di nakapunta dyan. Siguro mga 3 buwan na. Or 2 buwan na sa mga ganun. Hello po. Good morning, everyone. Good morning, good morning, good morning. So, yung magluluto na tayo. Ito lang lulutuin ko. Cabbage. Tapos, haluan natin ng kalabasa siguro yung halo ko. Tapos, unang-una po pala guys, nagpapasalamat po ako kay Grandma. Hello po, Grandma, shoutout po. Maraming salamat po sa blessing. Nagbigay po si Grandma. Nagpabili siya sa akin ng ano, ng peanut. Kung walang cheese, peanut. So, dahil wala tayong, mahirap makakita dito ng cheese, kaya peanut ang dito. Meron, nakabili ako ng peanut. At saka, nag-request ako kay Grandma na hindi ko papakita sa video. Pero hindi ko naman alam paano mag-send ng picture sa Gmail. Kasi wala kasing messenger si Grandma. So, ipapakita ko na lamang itong mga nabili ko guys para sa bigay ni Lola ko, ni Lola, ni Grandma. Ito, peanut. Ayan. Tapos, toyo, syempre, ayan o. And then, may ketchup rin. Tapos, bumili rin ako ng isang Nescafe. Then, BBL ng mga bata. Tapos, tinapay. And then, ito talaga yung pinaka number one na request ni Lola ko, ni Grandma na bilhin ko, harina. Harina at ano pa ba yun? Harina at cheese talaga yung pinaka number one yung request. At saka laruan ng mga bata and then accessories ko daw sa katawan ko. So, hindi na ako bumili para sa akin. Okay na ako. At saka, ito, bumili na rin ako ng sabon.
Na, syempre, bumili rin ako ng laruan ng mga bata. Pero yung binili ko kay Ayman at kay Arin is ganito. So, yun, yung ganito yung binili ko kay Ayman at kay Arin para pwede silang magsulat-sulat ba. Kay Ayman ito, yung kay Arin, ewan ko kung saan niya tinago. Si RJ. <laughs> Si RJ nagsasayaw. Hindi ko alam kung yung kay Arin saan niya tinago. So, ito yung pwede silang magsulat dito. Ayan. Ah, ganyan ah. Ayan. Tapos, iyan na lang nila. Diba? So, ito yung binili ko kay Ayman at kay Arin. Kay RJ naman is yung small na tarak-tarak ba. Ewan ko rin kung saan niya nilagay. Hindi ko na pinapaabot kay RJ, baka masira niya ba. Tapos, nagbigay rin po si Grandma ng pangbili ng karne. At saka, nabilhan ko rin kahapon yung ano ha, yung dalagita ng karne. Ng karneng kalabaw. So, dahil request ni Grandma na bigyan ko rin daw yung tatlong dalagita. So, ang ginawa ko, binilhan ko yung tatlong dalagita. Sabi ko kay Grandma na baka pwede na ulam na lamang yung ibigay ko kaysa sa pera yung ibigay ko kasi ayaw rin ng mga magulang na bigyan ko sila ng cash. Yung mga anak nila, yung mga dalagita ba. So, ang binigay ko is karne. Nabigyan ko sila kahapon. At pag-uwi ko namin, kasabay namin yung mga dalagita. So, sila, di doon ko na lang binigay kaagad sa tricycle pa kami, binigay ko na sa kanila. So, ayan. First time ko, guys. First time ko nakabili ng ganito na buo. Buyag ni anak. First time ko po ito talaga. Talaga natuwa po ako kahapon nung nakita ko ito. At saka dahil may manok pa naman tayo yung kay Ma'am Cleo. Hello po, Ma'am Cleo. Ingat po kayo dyan palagi. Shout out po. Ayan. Tignan nyo. Oh, laki. Oh, diba? Parang, buti na lang nakita ko siya. Ito is tatlong, ano ito? 3 kilo ito, ha? So, sabi ko, bibili ako ng ano, ng manok na mga 3 kilo. So, nakita ko, timing na nakita ko na, binili ko ito doon sa palengke mismo sa may binibilhan ko ng gulay. Nakita ko timing na tinimbang niya itong buo. So, sabi ko, "Tatay, wag niyo na lang pong hiwain kasi tatay yung nagbebenta. Tatay, wag niyo na lang pong hiwain. Ako na lang ho yung maghihiwa doon sa bahay. Ibigay niyo na lang po sa akin yan na ganyan." So, dahil itong buo, hindi siya sakto na 3 kilo, may ano pa siya, pakapin pa.
So, ayan. So, hindi muna natin ito gagalawin kasi may karne pa tayo from Ma'am Kileo. So, itatago natin to. Ay. So, tipid namin to, diba? Budget namin. Maraming salamat po, Ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Kileo and Grandma. So, ayun ho lahat yung nabili ko. Salamat, salamat po, Grandma, sa blessing. So, ayun. Magluluto na tayo ngayon. So, dahil kahapon nagulay ako, straight na kami gulay. Gusto kong subukan ulit yung munggo na may dilis ba. At saka yung manok, pinabili pala talaga yun ng Lola Cora kasi gusto niya daw na i-ano ko, parang fried chicken ko. So, yung fried chicken natin yan baka bukas or mamayang gabi. Or hindi siguro. Mas ano ko kasi talaga yung magmunggo muna kami. Kasi sabaw-sabaw sa mga bata ba. Siguro mamayang gabi mag-fried chicken tayo. Yung hita ba, hiwan ko yung hita, yung malaki. Agoy, kalami. So, magluto na muna ako, guys. Mamaya po ulit. Tsaka, nag-ano na rin ako yung kay RJ. May natira kagabi. Ayan. Yung am ni RJ. Ang ginagawa ko pa pala sa pagtimpla ng am ni RJ, itong baso na ito, nilalagyan ko siya ng 3 scoop na gatas ni RJ. Parang tinipid ko na talaga siya, guys, kasi, ayan. 3 scoop nito nilagyan ko siya dito. And then, isang kutsarang asukal. Tapos, mainit na tubig hanggang dito. And then, inaano ko muna siya hanggang matunaw yung asukal. Saka ko siya ilalagay yung am na mainit na mainit din. Ayo, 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 ayo. Mamaya po ulit, guys. So, ayan, ito yung babaunin ni Arin. Yan. Hindi ko na lang siya iinitin dahil lalamig din naman siya mamaya eh. So, ayun naman nakaalis na. Habulan man yung kutsilyo eh. Habulan jud siya, day. <laughs> Laka eh. Kaya ito din kutsilyuhan eh.
के? के बनाउनु छ?
Nuno din siya.
Mummy, यो खाएपछि बोरी हुन्छ?
Peanut. Ha?
यो खाएपछि बोरी हुन्छ?
Mm.
अनि मार्बल सक्छ?
Mm.
सानो सानो छ अझै।
Mm.
अनि यो खाएर बोरी हुन्छ आरजीको।
Maraming salamat po nito, Grandma.
Mummy, mummy, burger बनाउनुहुन्छ?
This one is burger. Okay? Simple burger. Okay?
Okay. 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 Oy, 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 oy.
Hindi man magkasya sa balunan niya. So, ayan na lang.
Mummy, मलाई थोरै खाना दिनु न यति मलाई पनि।
Siniksik na lang La. La, this one. What will you say to Mommy?
Thank you, Mommy.
Thank you. Come here to.
Thank you, Grandma.
Where is we love you, Grandma. I love you.
I love you.
Do it hat. I love you, Grandma. I love you, Grandma.
I love you, Grandma.
May tatlo pa siyang natira. So, ayan. Yung dalawa kinain na ito ng Ayman at Arin kanina.
Ha?
So, bibihisan ko muna si Arin. Turo tayo ka.
Mummy, आज मैले
तेरो कपी नयाँ कपी पूर्ण गर है। लेख्ने भनेपछि माध्यम रे पुर्छ।
मम्मी, मलाई पनि चाहियो, मलाई बाइक दिनु होला।
बाइक का लास्ट तेरो बाइकले चुलो बाइक लिएर आउँछु, थाहा छ है? राम्रै राम्रै पार्ने ए लिएर आउँदिन्छु है त्यो नि।
मम्मी, मलाई ठुलो बाइक चाहियो होइन, मलाई फेरि स्पिड कार चाहियो।
हाँ?
Speed car.
अँ, स्पिड कार सबै लिएर आउँछु के है।
हाँ।
अँ।
Speed car.
राम्ररी पार्ने भनेपछि बल्ल सबै साइकल पो लिएर आउँछु। के अरे, के नाम यो? Scooter.
Scooter.
अँ।
अनि bike. अनि motorcycle.
राम्रै गर त्यो।
अनि speed car. अनि
दोकान लगाउँछ के?
हस्। हस्। मलाई स्पिड कार क्यान्डी पनि चाहियो। Speed car candy पनि चाहियो।
Come here, come here. No, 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 no. Bye. Bye ka. Rumal si kanayo ba niyo si Rumal ay? Yes.
Sorry.
Okay, let's go. Let's go, let's go. Let's go. So, ayun, umalis na si Arin. Yung biyenan kong babae naghatid. At ako yung maglalaba na. Tulog naman na si RJ. Ang aga natulog ni RJ, 10 pa lang. Ang aga niya natulog kasi hindi siya nagising siya mga ala 1 nagising kami. Tapos natulog. Tapos alas 3 nagising na naman, natulog. Alas 5 gising na naman. Tapos di na siya natulog. Kaya pula pa yung mata ko. <laughs> Eye bags ko, tignan. Pero okay lang, nasanay na rin ako pag once marinig kong umiiyak si RJ, nasanay na rin ako ba na bumabangon talaga kaagad. So hanggang dito na lang, guys. Papasalamat po ulit ako kay Grandma. Salamat, salamat po ulit, Grandma, sa blessing. Ingat po kayo palagi. Tsaka sa inyong lahat po, maraming maraming salamat po. Ginaganyan ko kasi may sikat ng ano eh, parang liwanag. So, ayan. Hanggang dito na lang, guys. Bye-bye po, everyone. Thank you so much. Bye-bye!